Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Para sa Bayan. Uh, pahayag ito ni Senate President uh, Vicente Sotto na kung saan yung reaction ng mga netizens, pinagtawanan siya, <laughs> kinagalitan, kinamuhian. Ito. Ah, wala nang balak sa twenty thirty-one. Senador Tito Sotto tuluyan ng magre-retiro sa politika. Ibinahagi ni Senator Tito Sotto na wala na siyang intensyon tumakbo sa twenty thirty-one para sa kanyang second term sa pagkasenador. Ayon sa seventy-six anyos na mambabatas, plano na niya talagang magretiro mula pa noong twenty twenty-two. Gayunman, napilitan daw siyang magpatuloy sa politika dahil sa kanyang nakikitang sitwasyon sa bansa. After the twenty twenty-two elections, ayaw na namin talaga eh. Kaya lang, nakita namin the next two years bago mag twenty twenty-five, ang sagwa eh, hindi maganda nangyayari, paliwanag ni Sotto. Okay. Masagwa. Oh. Diba? Masagwa. Panahon ng P B B M admin. Sinong presidente? O, di ba? Masagwa. Eh, kanino siya kumampi? Alyansa. O, ngayon, kasagsagan ng anomalya sa flood control. Anong ginagawa niya sa Senado? <laughs> Yeah. Okay, tignan natin. People who reacted. Dito ko, paborito kong part ito ng mga post, yung reaction ng mga tao. Yan. <laughs> Oh, thirty thousand people who reacted, ha? thirty thousand. twenty-four thousand ang tumatawa. Ako, tawa lang ang aking ko nito. <laughs> Tinawanan ko. May two thousand nine hundred na galit sa kanya. Ang nag-like lang sa kanya is two thousand five hundred. So halos ninety-eight percent tinatawanan siya, kinasusuklaman, kinamuhu-, kinamumuhian siya. Yan po ang ating Senate <laughs> President ngayon. Okay. Ah, Comments. Nor Sakalabi. Siyempre, secured na ang pera niya eh. Natural. <laughs> Saki Olama. Okay po, rest in peace, Papa Peps. Ano yung Papa? Pepsi Paloma? <laughs> Jingjing Fernando. Eat Bulaga. Papet ka lang. Magno Magindadato. Wala namang sponsor. An-an Ginoo, di nasad kaabot sa twenty thirty-one, tsogi ka na ugma pohon, huwag naman. Darlene G B, now na, retire ka na. Frank Serna, balik ka na sa Eat Bulaga, Sotto. Joy Takyang, buti alam mo na di ka na rin mananalo. Jerk Glide, you win according to Comelec. Charlie Ruiz, ulyanin ka na boy. Not Pakix, dili na sad ka kadaog oy, may pa magtanod ka na lang. Oh, so dito sa comments, halos lahat negative sa kanya. So ano ngayon ang ang imahe ng ating Senate President? Tinatawanan lang, kinasusuklaman. Ulitin ko ha, thirty thousand people na nag-react, twenty-four thousand ang tumatawa, two thousand nine hundred galit, two thousand five hundred lang ang nag-like. Ganun kaliit yung suporta ng netizens sa ating Senate President. Eh kahit nga ang kanyang mga kapwa senador, nagrereklamo na sa kanya. O, kanina, napanood ko sa Facebook Reel, nagpasaring si Senator Migz Zubiri na hindi na siya maligaya sa Senate leadership. Akala daw niya nung sumama siya sa majority bloc, eh para mas maayos ang takbo ng Senado. Ngayon, wala na daw direksyon. Pangit na daw ang direksyon ng Senado dahil nagiging bulag na sa katotohanan ang Senado. At ang Senate Majority Floor Leader nagsabi na he is willing to support any candidate sa Senate presidency. Mabigat yan. Oh, Senator J B Ejercito, ganun din. Uh, huwag niyong sunugin ang kapwa niyo senador. Kasi itong kanyang kapartner, si Senator Ping Lacson, magpartner man yan.
Pinasaringan, lahat daw ng senador may budget insertion. Eh, umalma ang mga kapwa nila senador dahil hindi naman pala lahat ng budget insertion eh masama. May mga mabubuting budget insertion. Eh, ang hindi nakakaunawa, eh, lahat ng senador eh nangungurakot sa flood control. Sino ba yung nagsabi? Si Mayor Magalong. Nagsabi siya, sa kanyang pagre-research, sa kanyang mga pag-imbestiga, walang senador na, na, na nasangkot sa flood control anomaly. Mga kongresista lang. Yan ang pahayag ni Mayor Magalong. So ako, naniniwala ko na may mas mas matarong kung sa Bisaya, mas maasahan ang mga senador dahil marami pa rin sa kanila ang independent-minded, hindi nadidiktahan. Oh, sabi nga ni Senator Zubiri, ayaw niya yung chamber, ayaw niya ng kapulungan na dinidikta na lang na kung sino ang leader nila, uh, parang emper, emperador, diktador na didikta. Ay, hindi pwede yan, sabi ni Senator Zubiri. So, wake up sa ating Senate President. Malayo pa hanggang twenty twenty-eight, marami pa kayong maa-accomplish kung gusto ninyong gagawa ng maganda. Huwag naman sana magbulag-bulagan sa katotohanan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para ang tribo naman makapagpatayo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na niyang natagaan namo og sin. Og magatop na ni siya karon.
Salamat ingayod. Sakat kad inday.
Karon mao na nang gitukod nila balay.
Eh, isumpuon. Yan mabisita.
Karon human na gid sa pag-atop si Kuya. Maayo na gid nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat sa Ginoo nga nakatabang sa akong sini nga pagbalay nako.
Oo. Og pila na ni kuya ka tuig nga imong gitukod aya pa na atupan?
Ito na ni kabulan bago na aya pa ni natupan kay natabangan kog sin.
Hmm. So pito na ka bulan bago pa aya pa na atupan tungod kay natabangan ka og sin.
Atupan. Natabangan kog sin.
Ah, sige, salamat kayo.